Hapon po mga kapamilya, nandito po tayo ngayon sa Malolos Sports Convention Center kung saan maraming kabataan po ang pumila para sa PBB ticket. Nandito po sila. Ito muna. Excuse me po, mga ano oras po kayo nandito?
Ay, nako, alas 6 pa lang nandito na kami. Wala pa rin nangyari.
Kayo po ba yung pinapatawag sa ano natin sa Southside? Dahil hindi kayo pumasok?
Dahil na ma-office kami, wala nang ticket, wala pa yung pogi, umalis. Wala pang inumin.
Ano masasabi mo?
Walang inumin, naiihi na ako, nauuhaw pa.
Sayang lang po ang pagod niyo.
At least na-over kami.
Ito naman tayo ngayon sa isang bakla daw. Ano masasabi mo sa mga babae?
Nakakalungkot po.
Artista na ka! Artista na ka! Bakit ka naman nalulungkot?
Eh, wala na pong ticket.
Ay, ano oras ka ba dito?
3 a.m. po.
Kilala mo ba yung happy birthday Papa Robert?
Hindi po eh.
Bakit ayaw mo gumaya sa kanila? Parang
Mamaya pong gabi, kami dalawa ni cameraman, si Jope.
at yan nga po, ikaw, kanina ka pa nandito. Hindi pa kasali! Yan po, nagtatakbo ka.
Dapat di mo sinabi yung ano, Diyos. Para ma-upload natin.